Five charges were made against the Bonifacio brothers. Ang kasong pinataw sa magkapatid na Bonifacio ay sedisyon at pagtataksil. A military court was created with Colonel Jose Lipana as presiding judge. Isang korte militar ang nilikha kung saan si Colonel Jose Lipana ang namumunong hukom. Death of the Bonifacio Brothers. The Bonifacio brothers were found guilty and sentenced to death. Idineklara ng Supremo bilang Pangulo ng Katipunan na walang bisa ang naganap na eleksyon dahilan sa pandaraya sa botohan ng mga Magdalo. Dahil dito, kinasuhan si Bonifacio ng sedisyon at pagtataksil ng mga Magdalo. Habang hindi pa nakaalis ng Cavite, siya ay pinahuli at ipinapatay ni Aguinaldo sa kanyang mga tauhan. Iniutos kay Mariano Noriel na ibigay ang hatol sa isang selyadong sobre kay Lazaro Macapagal. Iniutos ang pagbaril kay Bonifacio kasama ang kanyang kapatid na lalaking si Procopio Bonifacio noong Mayo 10, 1897, malapit sa bundok ng Patong. Aguinaldo commuted the sentence to banishment. Naniniwala si Emilio Aguinaldo na ang ginawa ni Andres Bonifacio ay kasama sa layunin ng himagsikan. Dinakip at nilitis ni si Bonifacio kasama ang kapatid na si Procopio na hinatulang mamatay. Binago ni Aguinaldo ang hatol, sa halip ikinulong ang magkapatid ng magkahiwalay at pinarusahang maglingkod bilang mga katulong. Pero itinuloy din ang hatol na patayin si Bonifacio dahil umano'y umanib siya sa himagsikan. Dinala sina Bonifacio at Procopio sa Bundok Tala sa Maragondon, Cavite at doon pinatay noong Mayo 10, 1897. General Pio del Pilar and Mariano Noriel persuaded Aguinaldo to impose the original sentence. Inihatol ni Aguinaldo ang parusang pagpapatapon noong Mayo 8, 1897, ngunit hinikayat siya nina Pio del Pilar at Mariano Noriel na igawad ang parusang kamatayan para sa pagpapanatili ng pagkakaisa. Ang magkapatid na Bonifacio ay pinaslang noong Mayo 10, 1897 sa bundok ng Maragondon.